Ang programang ito ay rated S P G. Striktong patnubay at gabay ng magulang ang kailangan.
Ipinagtapat nga ni Mando kay Marites na si Tanggol ang nakabaril kay Rigor. Naging emosyonal si Marites dahil naging kapareho na daw umano si Tanggol sa tunay nitong ama na si Ramon. Pero dapat lang naman daw talaga ang ginawa ni Tanggol kay Rigor. Pasalamat nga siya dahil binuhay pa siya ni Tanggol. Dahil kung nabaliktad ang sitwasyon at si Tanggol ang madihado ay siguradong papatayin ni Rigor si Tanggol. Samantala, galit na galit naman itong si Marcelo kay Tanggol. Ramdam niya kasing si Tanggol ang kumuha ng brilyanteng Star Venus. Pero si Senyor Pakundo na mismo ang magsasabi na hindi sila ninakawan ni Tanggol. Dahil kung talagang gusto nila Tanggol na magnakaw ay dapat inubos na nila pati ang ibang brilyante at mga droga. Madali kila Tanggol na gawin ito lalo pat may tama si Madonna. Niligtas pa nga ni Tanggol si Madonna. Kaya para kay Senyor Pakundo ay tapat at maaasahan sila Tanggol. Hinala nila ay nakuha ito ng kapulisan o nalaglag lang sa kung saan-saan. Kaya mas lalo tuloy nilang pagkakatiwalaan si Tanggol. Wala silang kaalam-alam na naisahan sila ni Tanggol. Sa pagsapit ng bukas ay araw na ng kasal ni David at Catherine. Ito din ang araw na ipinangako ni Senyor Pakundo na ibabalik niya ang pera ng mga Montenegro. Pero sa pagkawala ng Star Venus ay kulang ang maibibigay ni Senyor Pakundo kay Ramon. Kaya posibleng ikagalit ito ni Ramon at magkagulo. Kaya naman hindi magiging kampante si Senyor Pakundo. Isasama niya sila Tanggol sa kasal. Dahil sugatan pa si Madonna ay si Tanggol ang gagawing personal bodyguard ni Senyor Pakundo. At isa pa ay sa kanilang lahat ay si Tanggol lang ang malinis ang pangalan kaya pwede siyang makita ng lahat. Sa madaling salita ay dadalo si Tanggol sa kasal. Ano kaya ang magiging reaksyon ni Ramon kapag makita niyang kasama ni Pakundo si Tanggol? Yan ang aabangan natin sa mga susunod na episode. Paalam!